Sam, Sam, nagpabeta hunt ako kanina.
O, anong pakialam ko kung nagpabetahan ka? O, ano, hanapin ko?
Isang araw aalis nga pala kami ni Tampi at nandito na nga pala ako sa bahay niya. Mangunguha kasi kami ng pneumonia, yung pakain sa isda. Pre, ano, tara na.
Pre, hindi tayo matutuloy.
Bakit?
Namatay yung beta ko. Ayun.
Ba't ano ba nangyari sa beta mo? Aba, oo nga no, patay na.
Kainitan yan, pre.
Sayang, ang gaganda pa naman, lalo na to. Buti na lang may natira pa. Ito din kasing goldfish ni Tampi namatay na. Dahil kasi yan sa climate change. Buti na lang itong mga balloon molly ang titibay. Pinutol niya na daw kasi yung alateris. Dahil dyan nawalan nga pala ng silong ang mga isda. Nakakalungkot naman wala akong kasama. Si Tampi kasi yung lagi kong kasama. Bigla nga pala ako nagulat. May dala na kasi siyang panghuli at timba. Grabe, nakamove on agad si Tampi. Dala ko nga pala yung aquarium na ibibigay ko kay Chambunggan. So paano guys, tara! Dumaan nga muna pala kami sa bahay. Pinakita ko kasi kay Tampi yung beta ko. Binibreed ko kasi yun pero hindi nag-success.
Pre, hindi mag-iitlog yan. Pares lalaki. Oh.
Kaya naman pala pareha sila nagbabubble nest. 2 linggo ko na nga pala silang binibreed. Kamot na naman sa hindi makate. Agad na nga pala akong kumuha ng plastic. First time ko lang pala tong gagawin. Magpapabetahan kasi ako sa mga mahal kong followers. Kaya naman guys, tapusin nyo tong video ko para malaman nyo kung saan ko siya itatago. Muntik pa nga malaglag. Mascot crown tail nga pala ang tawag dito. O diba ang ganda, swerte makakakuha nito. Mataas na nga pala ang araw. Kaya naman kailangan ko magsombrero. Papunta na nga pala kami sa bukid para kumuha ng pneumonia. Grabe no, nakaka-relax talaga sa bukid. At dito nga pala kami mangunguha. Naninirahan nga pala sila sa hindi gaanong malinis na tubig. Kaya naman lumakad na ako na lumakad. Nakakatuwa lang sa aming lugar. Ito kasi yung mga lugar na hindi pa natatayuan ng subdivision. Agad nga pala akong may nakuha. Pero sabi ko kay Champi, charot lang. Naglakad pa nga pala kami sa dulo. Si Tampi nga pala ang bihasang manguha nito. Guys, yung kulay pula yan nga pala yung pneumonia. Pinapakain nga pala sa mga isda yan para mabilis lumusog at lumaki. Medyo nga pala hindi ganun kadami. Pero okay na to. Sasapat na to sa mga alaga ko. Pinayuhan ko pala si Tampi. Sabi ko sa kanya, minsan gulatin mo yung mga taong hindi naniniwala sa'yo. Bumili ka sa kapitbahay nyo ng yelo kahit may tinda kayo. Tapos magpagasolina ka ng 100 kahit wala kang pambayad. Char. Agad na nga pala kaming umalis. Naunahan na kasi kami kahapon dito manguha. Nilabas ko na rin pala tong papabetahan ko. Maghahanap kasi kami ni Tampi ng lugar kung saan pwedeng ilagay to. Agad na nga pala kaming umalis. Hindi ko na nga pala papahirapan ang mga followers ko. At dito guys, agad nga pala ako nakahanap. Siguro sa likod ng puno na to pwede ko na ilagay yung beta. Guys, dito lang pala yan sa may daang niya. Napakadali lang palang hanapin na to at puntahan. Paalam na nga pala sa isda ko. Dito sa likod pwede ko nang ilagay to. Kaya ako nga pala napili dito kasi medyo safe. Siguro naman madali ka mahahanap ng makakakuha sa'yo. Kumuha din pala ako ng pantatakip ko na kahoy. Ngayon pa lang, congratulations na sa makakahanap nito. Pauwi na nga pala kami ng bahay. Papakainin ko kasi ng mga pneumonia yung mga alaga kong isda. Hindi nyo ba alam guys, paboritong paborito to ng mga isda. Napaka-healthy nga pala niyan para sa kanila. Mabilis silang lalaki dahil dyan. Maraming maraming salamat nga pala kay paring Tampi. Papunta na nga pala ako kay Ichambunggan. Tapos napadaan ako sa bahay nila Kuya Dugs. May nakadikit kasi dito. Ang nakalagay dito, ubos na sticker. Si skincare ang meron pa. Kakagising lang pala ni Ichambunggan. Pinakita nga pala ni Kuya Dugs ang kanyang beta. Mas madami pa yung water lily kaysa sa isda. Wow! Sam, Sam, nagpabeta hunt ako kanina.
O, anong pakialam ko kung nagpabetahan ka?
Ano, hanapin ko?
Sinasabi ko lang.
Hindi, malamang pag nagpabetahan ka, dapat sasabihin mo sa amin para kami na rin yung makakuha. Ano kung ang viewers mo, taga Cotabato, babiyahe pa para hanapin lang yung beta hunt mo?
Ewan ko sa'yo. Kakauwi lang din pala ni skincare galing Majayjay. Napakalupit nga pala niya, binake niya lang tapos nangitim nga pala ang kanyang braso. Tapos pinakita niya din yung kanyang hita. Ayan tuloy nasira na ang skin niya. On the way na nga pala ako kila Ichambunggan. Kabisado ko na nga pala ang papunta sa kanila. Ngayon ko lang pala napagtanto, napaka-pogi pala ni Ichambunggan. Eto na nga pala yung mga alaga niyang isda. Ilalagay niya na to sa malaking lalagyan. Sana all may poso. Hindi mo na kailangan mag-stock pa ng tubig kasi galing poso, fresh na fresh ang tubig. Tinuruan ko nga pala siyang mag-breed ng isda. Buti na lang may dala akong plastic. Ilalagay mo lang pala siya dyan sa ibabaw ng tubig. Tapos antayin mo lang magbubble nest yung lalaki. Sabi ko sa kanya wag niya akong gagayahin kasi hindi nagsucces yung ginawa ko. Parehas lalaki kasi yung beta ko. Papunta na nga pala kami kila Kuya Dugs. Nagkwekwentuhan kami kung paano mag-alaga ng flower horn. Tapos bigla nga palang bumuhos sa malakas na ulan. Napakapangit talaga ng panahon. Tapos wala pa akong dalang payong. Tapos eto pa maririnig mo.
Di ba gusto mo na umuwi? Uwi ka na! Saktong-sakto dito, umuulan. Umuwi ka na! Lakad na! Di ba sanay ka mabasa? Umuwi ka na! Isa mo! Uwi!
Grabe talaga si Boy Ubo, nagpaalam na ako kay Kuya Dugs. Hindi nga pala ako nalungkot kasi sanay na ako. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!